May mga karanasan ka bang nakatatawa na mapupulutan mo ng aral? Mga bagay na minsan ay kagaguhan, iba naman ay katatawanan. Ang iba ay nakahihiyang pangyayari, na wari pangyayari na joke lang pero masasabi mo pa rin na, naku, hindi ko na uulitin yun. O pwede rin, ganun dapat ang gagawin ko sa susunod. Tulad nito. Group one, guys, halina't maghanda na kayo.
Pare, it's our time to shine.
Plan A!
Okay.
Ah!
Daming homework. Hatiin natin ang pagsagot nito. Ikaw sa first three pages, ako sa last three pages. Isend mo ang answers pag tapos ka na.
Okay.
Kuya, kumain ka muna ng mga mansanas. Natapos ko na ang mga homework ko kanina pa. Kuya, ba't ikaw ang tagal mong natapos?
Kasi mas mahirap yung assignments ng higher grades.
Eh, kay Kuya Johnny yung message na yan ah.
Naku, masama to. Di niya pwedeng malaman na nagkukopyahan kami sa homework namin.
Patingin nga.
Ayoko.
Hmm. Noon, magpapakita ka pa. Nagtatago ka na ba ng sikreto sa akin ngayon, kuya? Nagbago ka na talaga!
Ha? Hindi naman ah. Nag-check lang kami ng practice questions. Tingnan mo oh. Hindi yan sikreto.
Ulul, anong nakain mo? Anong klaseng selfie yung isinend mo sa akin?
Ha? May tigyawat sa dibdib ko.
Kung meron man kayong nakatutuwang pangyayari na tulad ng mga ito, ibig sabihin may alam ka ng anekdota na maaari mong ikwento sa iba. Ano ang anekdota? Sa simpleng pagpapakahulugan, ang anekdota ay isang kwento ng nakawiwili at nakatutuwang pangyayari sa buhay ng isang tao na kapupulutan ng aral. Maikli lamang ang anekdota at may isang paksa lamang na tinatalakay. Dapat na ang bawat pangungusap ay kukuha ng interes ng mga mambabasa o makikinig at dapat ay natatapos kaagad ang istorya. Hindi na dapat mag-iwan ng anumang bahid ng pag-aalinlangan na may susunod pang mangyayari. Ibig sabihin, dapat walang hanging na ending. Kung ending, ending na talaga. Sa puntong ito, susuriin natin ang isang anekdota mula sa bansang Persia na ngayon ay tinatawag na Iran. Isa sa mga tanyag na anekdota ng mga Persian ang Mullah Nassreddin. Mullah Nassreddin, isinalin sa Filipino ni Roderick P. Orgelles. Si Mullah Nassreddin na kilala bilang Mullah Nassreddin o M N D, ang pinakamahusay sa pagkukwento ng katatawanan sa kanilang bansa. Lagi itong naaalaala ng mga Iranian na dating mga Persyano noong sila ay mga bata pa. Libo-libong kwento ng katatawanan ang naiambag ni Mullah Nassreddin sa kanilang lipunan. Tinagurian din siyang alamat ng sining sa pagkukwento dahil sa mapagbiro at puno ng katatawanang estilo sa pagsulat. Nagpasalin-salin sa bibig ng mga tao ang kaniyang mga naisulat mula noon magpasahanggang ngayon.
Naimbitahan si Mullah Nassreddin upang magbigay ng isang talumpati sa harap ng maraming tao. Sa pagsisimula niya, nagtanong siya, "Alam ba ninyo ang aking sasabihin?" Sumagot ang mga nakikinig, "Hindi!" Kung kaya't kanyang sinabi, "Wala akong panahong magsalita sa mga taong hindi alam ang aking sasabihin." At siya ay umalis. Napahiya ang mga tao. Inanyayahan siyang muli upang magsalita kinabukasan. Nang muli niyang tanungin ang mga tao ng katulad na katanungan ay sumagot sila ng, "Oo." Sumagot si Mullah Nassreddin, "Kung alam na pala ninyo ang aking sasabihin, hindi ko na sasayangin ang marami ninyong oras." Muli siyang umalis. Ang mga tao ay nalito at nataranta sa kanyang naging sagot. Sinubukan nilang muli na anyayahan si Mullah Nassreddin upang magbigay ng pahayag at muli siyang nagtanong, "Alam ba ninyo ang aking sasabihin?" Handa na ang mga tao sa kanilang isasagot. Ang kalahati ay nagsabi ng hindi at ang kalahati ay sumagot ng oo. Kung kaya't muling nagsalita si Mullah Nassreddin, "Ang kalahati ay alam ang aking sasabihin, kaya't kayo ang magsasabi sa kalahati na di alam ang aking sasabihin." At siya ay lumisan. Ngayon, tukuyin natin, alin dito ang nakatutuwang pangyayari? Siyempre, ang buong naratibo mismo ay nakatutuwang pangyayari. Sa totoo lang, noong narinig ito ng mga estudyante ko noon, sabi nila, parang gago. Abnormal naman pala si Mullah Nassreddin, ma'am. Oo, totoo. Kasi minsan, nasa mga kagaguhan natin matatagpuan ang mga aral na hindi natin malilimutan. Minsan, nasa mga trivial things in life natin makikita ang isang napakagandang leksyon na magagamit natin sa hinaharap. Siguro, mapapatanong ka, bakit? Ano ba ang aral na mapupulot dito? Eh, parang wala naman. Oops! Huwag kang masyadong negatibo. Hindi magiging sikat ang anekdota na ito sa Persia for no reason. Ang aral na makukuha natin dito ay napakaganda. Alam ko na may maraming interpretasyon ng ibang tao sa anekdotang ito. Pero para sa akin, kung i-apply ko ito sa totoong buhay, bagay na bagay ang aral na mapupulot dito sa mga mag-aaral ngayong henerasyong ito. Kasi marami ng estudyante ngayon ang palaging magpapasubo ng ready-to-eat meals. Ibig kong sabihin, yun bang binigyan ka na nga ng ready-to-eat na pagkain, pero di ka pa kontento. Nagpapasubo ka pa talaga. Binigyan ka na nga ng lesson at tamang discussion ng teacher, pero kailangan mo pa rin talaga ng answer para you will save your time to think. Ito ang problema sa mga estudyante sa Pilipinas eh. Kaya hindi na tayo nakapag-iisip ng critical kasi palagi na lang nating iaasa sa teachers lahat. Gusto natin na ang lahat ng aralin na nasa libro ay isusubo na lahat sa atin ng guro na akala natin pag alam na kaagad natin ang sagot mula sa teacher, yun na talaga ang sagot. Kaya dito sa Mullah Nassreddin, tinuruan tayo na magbahagi ng kaalaman. Ipinakita sa atin na hindi lahat ng impormasyon ay magmumula sa taong nasa entablado. Hindi lahat ng knowledge at wisdom mo ay makukuha mula sa taong nagtuturo sa'yo. Binigyan tayo ng pagkakataon na mag-uusap-usap sa mga bagay-bagay na alam natin na maaaring maibabahagi natin sa iba nang sa gayon ay matutuhan din nating mag-isip at magbigay ng sarili nating solusyon sa isang problema. Bakit ba mahilig sa pagtatanong ang guro sa loob ng klase? Kasi gusto niyang malaman ang nilalaman ng iyong isipan. Gusto niyang malaman kung ano ang opinyon mo o interpretasyon mo sa isang paksa. Kasi naniniwala siya na hindi ka robot at may kakayahan kang mag-isip na hindi ka lang imbakan ng impormasyon. Kasi hindi perpekto ang guro. Hindi lahat ng bagay ay alam niya. Malay mo, may mas marami ka pang karanasan kaysa sa iyong guro. Kaya nga, kung bibigyan kayo ng reporting project ng teacher nyo, matuwa kayo. Ibig sabihin yan, naniniwala ang inyong teacher na may maibabahagi kayo sa iba ninyong kaklase. Tulad nga ng huling sabi ni Mullah Nassreddin, ang kalahati ay alam ang aking sasabihin, kaya't kayo ang magsasabi sa kalahati na di alam ang aking sasabihin. Nung nasa high school pa ako, bago kami pauulatin ng aming guro sa harap ng klase, ako ang palaging naa-assign sa pagbibigay ng anekdota. Ibig sabihin, bago mag-report ang grupo namin, magbibigay muna ako ng anekdota bilang icebreaker bago susugod sa isang panibagong paksang tatalakayin. Di ko rin alam kung bakit ako ang palaging naa-assign sa pagbibigay ng anekdota. Siguro dahil parang clown yung mukha ko. O siguro parang gago yung pagmumukha ko nung high school. Pero ngayong teacher na ako, natutuhan ko na ang kahalagahan ng pagbibigay muna ng icebreaker bago mag-umpisa sa klase. Ito ay upang maihanda ang mga mag-aaral sa pakikinig sa iyo bago ka tutungo sa isang mabigat na aralin. Kaya ngayon, nagagamit ko rin ang isang napakasimpleng bagay na natutuhan ko noong high school. Ang gusto ko rin sa teacher na iyon, ayaw niya na isusubo na lang sa amin lahat. Ayaw niyang maging robot kami. Tinuruan niya kami kung paano mag-isip at magsalita sa harap ng klase. Tinuruan niya kami na makipag-usap ng masinsinan sa mga kagrupo namin tungkol sa mga mahahalagang bagay. Tinuruan niya kami na kung magkakamali man, may pagkakataon pa rin kaming baguhin ang pagkakamali. O, nagets mo ba ang anekdota? Hindi lang naman iyan puro kagaguhan, hindi lang puro joke, kundi may aral ding mapupulot. Ikaw, may mga nakatutuwang pangyayari ka ba sa buhay na mapupulutan din ng aral? May mga nakahihiyang bagay ba sa buhay mo na naging katawa-tawa pero nakuhanan mo pa rin ng aral? Kung meron man, sana ay maibahagi mo rin sa iba. Ngayon, susuriin natin. Batay sa nabasang anekdota, ano ba ang paksa, tauhan, tagpuan, motibo ng autor, at paraan ng pagsulat? Aba malay ko, ikaw, estudyante ka, gawin mo ang assignment mo. Hanggang sa susunod, paalam!